Hello mga boss, magandang umaga. At may gagawin na naman tayo isang unit na Rav four. So ang issue nito is magpapalit tayo ng wheel bearing. So dalawa yan. At kasi ang concern ng may-ari is maugong. So yan, papalitan natin. Ito na mga boss, na baklas ko na. So ito, apat na, ito yung brake drum, i-replace, and then yung rotor disc yung i-replace, dalawang apat na bearing yung kakabit. So yung isa, binabaklas pa ng kasama ko yun. Ito na mga boss, yung pinapress na bearing, tsaka yan. Yan. Kakabit lang namin ito mga boss. Tapos pina-replace na brake drum. Yan, kakabit namin yan. Ito na mga boss, uh, almost complete na yung sa panglikod niya, brake drum. So na-replace na rin to. Then nasikipan na, pati kabilaan yan. So dun sa kabila, sa kakabitan ng rotor disc, kakabit ko muna mga boss. Ito na mga boss, so nakabit na rin yung pina-replace na rotor. Yan, okay na. Ganun din sa kabila. Yan, so kakabit ko na yung gulong ito. Pero bago natin, i-bleed muna namin mga boss. Mga boss, okay na. So nalagyan na namin mga gulong. So goods na goods na yan mga boss. Then, huwag po sana natin kalimutan na follow, like, and share po. And subscribe nyo rin mga boss. Maraming salamat.